Hi guys, ibabalik na naman tayo. Siyempre, pupunta tayo doon sa sinasabi nila secret world. Secret world dito sa Naruto. So, syempre, ako hindi ko naman alam yan. So, secret part hello para mas makapunta doon tayo doon sa sinasabing Naruto world sa loko. Oh, di ba ako? No, what is this though? Hindi ito yun, hindi ito yun, bro, hindi ito yun, hindi ito yun. Dito tayo ngayon. So, dito daw, doon mo daw yun makikita sa likod ng rebulto ng mga Hokage. Siyempre, pupunta tayo dito. So, yan. What the? Yan. So, yan napansin ninyo mga maingay doon sa kwarto. O, diba? <laughs> So, yan. Hindi ko na pinapasta dito kasi ang pangit. What is this? Kala ko yun na. So, syempre, pupunta tayo doon sa Naruto World. No? Dahan-dahan lang. Ito, hindi yun, diba? So, hanapin natin yung ano nila. Ay! Rebulto ito sa Tobirama. So, nasa na yun, guys, yung sinasabi nila? Gusto na kaya yun? Yan, hirap talaga nila hanapin, guys. Saan ba kasi yun? Saang ulo ba yun? Hindi ko naman alam sa isang ulo yun eh. Duga? Duga niya, hindi ko alam kung saan yun. Buisit. Saan ba yun? Sabi nila sa mga puno-puno daw eh. So, hanapin natin sa mga tayo, no? Oh my God. So, onti lang yung pinakatakot ko dito. Ay, naku, mukhang mapapapart pa tayo ngayon, no? Hirap hanapin. Huh? Naririnig ko na ang mga kababalaghan, skeleton. Wala naman dito. Oops! Ano ba yan? Huh? Saan, ano meron kaya dito? Ay, naku, wala na. So, yan. Wala man. Keeper.
Creeper. Oops, may creeper. Oh, wait lang, guys. Naririnig niyo ba yung naririnig ko, guys? Naririnig niyo ba yung naririnig ko? Naririnig niyo ba yung naririnig ko, guys? Ayan. So, kung nakikita niyo, wala talaga, guys. So, mapapahanap tayo ngayon, ah. Siyempre, tayo naman mapapart 2. Ay, nako. Oops! Skibidi toilet tayo. Yan. Comment nyo nga, guys, kung anong mod ang gagamitin ko mamaya. Para pag nag 100, 1,000 likes tayo at followers. Siyempre, alam niyo na. Mag-mod tayo. Anong gusto niyo mod? Jenny mod? Ellie mod? Basta, madami pa. Basta comment na lang. Siyempre, wala tayong may kababalaghan doon. Yan, nakikita niyo dito. Hirap na hirap tayo may pumasok dyan. Oh, panis, parkour check. Yan. Tapos yan, talon lang tayo. Buti na hindi ako naka-survival eh. Pag magbablog tayo, mahina tayo. Yan. Ilang beses ko na hinahanap yung pero natin talaga, guys. Yan, wala talaga, guys eh. So, ang gagamitin man at comment lang kayo ah. Tas like syempre, tsaka follow niyo na to. Ano ko dahil, ano, support niya naman ako. Grabe naman kayo. Hindi yung nanonood lang kayo. Hi, mga person. So ayun, nakita ko nga dito, wala pa rin. Mag-ano ulit tayo dito sa ano, sino ba to? Si Kakashi ba to? Tignan natin. Di ko alam kung si Kakashi to, guys. Yan. So ito, hinahanap ko nga dito yung ano. Kaso wala talaga eh. So, comment nyo nga guys kung sino to kasi ito lang makakilala ko eh. Ito lang oh. Ito lang, si Hashirama. Ito lang, si Hashirama. Si Tobirama. Si Hiruzen. Tapos, si Minato. Tapos, si Tsunade. Tapos, si Tsunade yan. Eh, sino to? Comment nyo nga guys, tas follow siya, like na.